Yan. Ha? Parang pagod na pagod ka naman. Ay, hindi. Pagod ka ba? Ha? Ano, napagod ka? Binugski ko. Ay, napagod ikaw? Ha?
Salud, mi amor!
Shh! Napagod ikaw?
Galing dito magaling to?
Binugski. Binugski ko. Shh!
Wala
Wala akong bayad eh.
Shh! Napagod ba ikaw? Hmm, si Nana, oh. Hmm, si Nana. Nana? Pagod si Binugski eh. Tamoy upo, oh. Oo, pong pagod, oh. <laughs> Pong pagod. Hmm, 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 hmm. Harutin ka niya. Oo, tamo salbahe, oh. Nanampal ang ate, oh. Bahi ikaw, bahi ikaw, ha? Nananampal ikaw ng ate, ha? Hmm, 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 hmm. Bahi naman ikaw, ah. Sampal mo ate nana mo, ah. Hmm.
Ako pa talaga
Sobra ka naman salbahe naman. Oh, sige na. Ano? Shh.
Yan.
Ano na naman gusto mo na naman? Gabi na. Gabi na. Nagpapakat food ka na naman. Hmm, sabi ng ating natuloy. Hmm. May kuto ka ba? Baka naman kuto ah.
Nakakaaling ka talunin.
Psst. Psst. Binugski? <laughs> Binugski ko? Binugski kong vegetarian? Binugski? Yan ang vegetarian kong binugski. Binugski! Binugski! Psst. Psst. Psst, psst.
Mo kasi, no?
Psst, psst. <laughs>